Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa Barangay Tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.
Isang maganda at mapagpalang araw po, mga kabarangay. By now, sigurado po ako na nakapaghain na kayo ng inyong Certificate of Candidacy. So, nasa election period na po tayo. At last episode nga, napag-usapan natin ano-ano ba ang mga pinagbabawal na galawan. Ang tanong, paano ka na ngayon? Sakit yan, di ba? Maghihintay ba tayo sa campaign period sa October 19 to 29? Well, lahat ng sakit may lunas. May gamot po yan. Ako po ang inyong lingkod, Kagawad Butch Serrano, para sa Barangay Tayo. Bago lang po tayo mag-umpisa, isang disclaimer muna. Una, hindi ko na po sinama si SK Mai dahil para po sa akin, ang usapang politika ay para lamang sa ating mga politiko. Incumbent ka man o aspirant. At hindi dapat nai-involve ang mga kabataan sa ganitong klaseng usapan. Pangalawa, lahat ng sasabihin ko ay para sa atin lamang mga kandidato. Dun sa mga nakikinig na televiewers or followers, pasensya na po kayo. At purely politika lamang ito. Gaya ng aking sinasabi dati, walang personal convictions, usapang politika lamang o strategy session po are. So, umpisahan na natin. Ang tanong, naghain ka na ng COC. Ano na mga dapat mong gawin habang tayo ay naghihintay ng campaign period sa October 19? Ang layo po niyan, ha? September 2 to October 19. Alangan namang tumambay lang tayo at saka lang kikilos sa October 19. 10 days lang ang binibigay sa campaign period. By this time, dapat nabaklas mo na mga tarpaulin mo. Ikaw dapat ang nagbaklas para maitago mo at hindi masayang at pwede mo ulit ikabit pagdating ng panahon. Nakatipid ka pa. So, pagtitipid na, ha? That leads me to dun sa una nating dapat gawin. Una sa lahat na dapat niyong gawin ngayon na marami nang pinagbabawal ngayong election period, ayusin mo muna ang finances mo. O ayusin mo ang pondo o budget mo na gagamitin sa kampanya. Okay. Maaaring lagi akong natingin sa ano, kasi pasensya na kayo, mga kabarangay. Meron po tayong kodigo para hindi po tayo nawawala at maayos po ang ating usapan. So anong unang-una mong gagawin? Ayusin mo ang iyong pondo. Sana nga hindi pera-pera ang laban sa politika, pero kinakailangan niyo yun eh. At maya-maya i-explain ko kung bakit.
Kasi ngayong naka-standby lang tayo at hinihintay natin yung October 19, hindi natin pwedeng pabayaan, halimbawa ikaw ang kapitan ng ating mga kagawad. Hindi natin pwedeng pabayaan ang ating mga leaders. Hindi rin pwedeng pabayaan, lalo-lalo na yung mga supporters at mga potential voters natin. So kung wala kang panlabas, ha, sa darating na panahon, October 19 to 29, wala kang mailabas, pang materyales mo, eh yari ka na. So, dapat ngayon pa lang, ito po ang gagawin nyo para sa budget na gagamitin nyo. Kumuha, kumausap, at lumuhod ka na <laughs> sa mga potential donors po ninyo. Sino-sino yung mga potential donors? Well, alam ninyo, walang nagiging problema na mag-finance kung ikaw ay malakas na kandidato. Kasi maraming mga <laughs> kontratista dyan na naghahanap at nagmamanok ng mga kapitan. So magbibigay yan. Tandaan mo lang ito ha. Pag malaki ang binigay sa'yo, may kapalit yun. So nasa pagkatao mo na kung tatanggapin mo yon at mangungontrata sila pag ikaw ay nakaupo na. Yan po ang pakakatandaan ninyo. Kung ikaw ay malakas na kandidato at yung kontratista na yon ay hindi niya kakampi yung kapitan na nakaupo at may ibang kontratista na nagsusuporta sa kanya, ayan, pwedeng malapitan or lalapit sa iyo yan. Pero hindi po tayo nagtuturo ng hindi maganda dito sa Barangay Tayo. Ini-explain ko lang po na baka lumapit sa inyo pag malakas ka kagawad at malakas ka kapitan. Baka lapitan ka especially sa mga probinsya na marami mga projects na kinakailangan gawin ng barangay. So, halimbawa, pondo problema mo, please lang, wag na ho kayong mangutang. Or magsanla ng gamit, sasakyan, o halimbawa, bahay sinanla ninyo. Huwag niyo pong gagawin yon. Malaking sugal ang politika para isugal ninyo ang buhay ninyo. Hindi ho worth it. Meron akong kakampi, kagawad, binenta ang kotse. Yun na lang ang yung van. Yun na lang ang pinagkakaabalahan ng pamilya nila at yun ang kanyang pinagkakahanap ng buhay, hanap buhay, ay natalo. So, yung sweldo sana niya, na akala niyang mabubuno yung pagbayad ng utang, eh hindi siya ngayon makabayad, natalo eh. So, nawala na siya ng upuan, natalo siya, hindi siya nakaupo. Ngayon, nagbabayad pa siya ng utang hanggang sa, well, sumalangit na ang kanyang kaluluwa, eh, siya nga ay namayapa na. Maraming nadidepress sa politika, kaya wag na wag na wag kayong mangutang. Di bale na yung aminin nyo sa taong bayan na wala kayong pera. Para alam na nila kung anong gagawin nila. Tumanggap sila ng pera na kalaban or iboto ka dahil sa iyong prinsipyo at saka sa iyong proyekto. Okay.
Ang mga kaibigan mo na andyan. Kahit man lang pa isa, 1,000, dalawa, 2,000, kapalan na ng mukha. Ganyan talaga. Kasi ang mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo, mga supporters mo, or mga potential financiers mo, ang tulong nila, binibigay na lang yan dahil sa potential mo na makagawa ng kabutihan sa barangay. Kung meron man lalapit sa'yo na dahil na may potential ka na maging kontrata sa barangay at mabibigyan mo sila ng project, depende na lang yan sa project na pag-uusapan nyo kung yung project na yon ay ikabubuti ng barangay. Pero pag nangontrata yan, sinisigurado ko sa iyo na pumayag ka, hindi kayo dadaan ng BAC. Hindi kayo dadaan ng bidding. Kaya yan ho ang masama dyan. Kaya depende na lang sa personalidad ninyo o sa kung desperado ka na kandidato, kung ikaw ay papayag ng ganong klaseng sistema. Sinabi ko nga po, walang nagmamalinis dito. Madumi ang pinasok natin sa politika at maraming maduming taong lalapit sa inyo. Pero to be safe, nandyan ang inyong mga kaibigan, mga mayayaman, kahit mahihirap, mag-aambag yan. Nandyan ang inyong mga kamag-anak, lalong-lalo na sila, at ang inyong mga supporters. Kahit alam nyo, pag-abot sa inyo, nakasimangot, <laughs> eh, pumikit na lang kayo at tanggapin ninyo sapagkat kailangan, kailangan po. Lahat ng natanggap mo in the end, i-compute ninyo, pagdating ng araw, gastusin mo. Kasi hindi dapat ikaw yung kandidato na nakikita mong namimera lang. Hindi pwede na collect ng collect ka, biglang sasabihin mo, nakabili ka ng sasakyan or hindi ka talaga tumakbo, nagbabad ka lang sa bahay, pinaayos mo yung bahay mo, o kaya, well, kung ano-ano ang pinagagawa mo sa campaign funds na na-receive mo na donor, na donated by. Hindi ho maganda yun eh, kasi maraming gumagawa ng ganon. Lalo-lalo na tumatakbo konsehal o kaya mayor o alam naman nilang talo nila. Kasi kumakausap sila ng mga financiers eh. At doon nagkakapera sila. Pangit ho maging reputasyon na namimera ka lang. Eh wala ka naman pinaglalaban, tumakbo ka pa. Hindi ho magandang reputasyon yon. Sabi ko nga lagi, ang iiwan nyo lang sa politika ay pangalan ninyo. Kaya umpisa pa lang, huwag nyo pong dudungisan. Ayan po. Pangalawa, <clears throat> ano-ano ba ang paggagamitan ng inyong pera, ha? Kasi nakalikom ka na, halimbawa, hinihintay mo yung October 19. Of course, wala kang ginagawa, hindi ka pwede mangampanya. Kumuha ka na ng inyong mga campaign materials. Lalong-lalo ka na, Kapitan. Kinakailangan mag-provide ka ng mga campaign materials sa mga kagawad. At kayo mga kagawad, lumikom na rin ng inyong budget para na rin sa inyong mga personal campaign paraphernalias.
Paggawa ng tarps, campaign posters, flyers, sample ballots, t-shirts, at kung ano-ano pa, mga stickers na ipamimigay pagdating ng campaign period. Sapagkat kung wala kang materyales, campaign materials, ha, medyo kahit anong lakas mo, pag yung imahe mo eh mahina at hindi ka masyadong exposed at hindi nakikita ng mga tao at wala kang pinamimigay kahit t-shirt man lang, pagdating ng campaign period, baka humihina ka na. Hindi pwede yan. At kinakailangan sumabay ka every step of the way sa iyong kalaban. Lalo-lalo na kung hindi ka nakaupo. Kung nakaupo ka, pangiti-ngiti ka lang, meron kang pondo. Sinisigurado natin yan. Yan ang advantage ng incumbents. Pero itong mga advice ko po para po sa mga incumbents and para sa mga aspirants. Lalong-lalo na po para sa mga kapitan. So, nakalikom ka na ng pondo. Alam mo na ang paggagamitan mo, campaign materials. So, ano pang mas importante sa campaign materials na pinag-iisipan mo, ha, ngayong election period na hindi ka makakilos? Okay? Kinakailangan mo ng manpower. Or ang mga pangsweldo or allowance na iaabot mo sa mga tao na iikot para sa'yo. Yan po ang tatandaan ninyo. Ngayong maraming bawal, ang mga tao mo ang iikot para sa'yo. Mga kaibigan mo, mga leaders mo, kaibigan mo, sila nangangampanya para sa'yo dahil hindi ka makalabas eh. Bawal ba ito? Well, sabi nga daw ni Comelec Chairman George Garcia, pati daw yung mga <laughs> naka-t-shirt ang nangangampanya na hindi naman kandidato, ikakasuhan daw sila. Eh, sobra naman yun, ano? Hindi na nga makalabas yung kandidato. Pero ito yun, ha? Pagbigyan natin si Comelec Chairman kasi gusto niya talaga fair eh, ang laban. Okay. Kung hindi kayo nakaikot noon nung sinasabi ko, at balikan niyo po yung episode na yon, ha? Kung hindi kayo nakaikot noon, naghahabol na kayo ngayon, mahirap na. Ibig sabihin, hindi talaga kayo politiko. At ang ibig sabihin yun, eh, nawala na ho kayo ng panahon para mag-ikot. Ang laki na nga habulin nyo sa October 19 to 29. So, iikot ba kayo ng sikreto? Nandiyan yan, nasa sa inyo po yan. Sapagkat hindi ho kayo makakaikot. Dahil hindi naman Comelec ang hahabol po sa inyo. Ang hahabol po sa inyo yung mga kalaban ninyo pag napicture lang kayo nag-iikot, lalo na yung mga kagawad na nagsosolo-solo na. Kasi pwede na medyo mag-solo. Paalam lang kayo sa kapitan ninyo. At paalam kayo sa kapwa kagawad ninyo. So gusto mong manalo.
O hindi, pinasok mo talaga marumi kasi marami talagang mag-iikot ng pailalim. Ha? Ang sasabihin ng kapitan sa mga kanyang kagawad, manligaw ka sa gabi. Ibig sabihin, wala na masyadong lumalabas. Umiikot ka sa gabi, paisa-isa lang. Ayan ang mga nangyayari. Kung gusto mong gawin, hindi kita i-judge dito sapagkat ako'y naging kandidato rin. Pero mag-ingat-ingat sapagkat nandiyan po ang COMELEC. Hindi po tayo magtuturo ng unfair campaign practices. Yan ho ay practices, hindi pa electioneering, ha. At ang sinasabi ay mag-i-stricto raw. Ang aspirants, mahirap maglaylo. Kasi hindi nga ho kayo masyadong kilala. Kailangan lumabas kahit papano, yun nga ho ang sinasabi ko. Pero incumbents, madali. Kasi up to October 19, sila ay magbibigay ng mga basic services. Tuloy ang serbisyo. Advantage talaga ang incumbents. Kagaya nito, <clears throat> meron po akong kaibigang kapitan. Meron din akong kaibigang kagawad. Papalitan sila ng mga anak nila. So yung mga anak hindi makakalabas. Pero yung mga <laughs> tatay nila, nanay nila na mga nakaupo, yon ang pwedeng lumabas. Pwede sila mag-ikot-ikot. Part of their job yon. At paglalapit sa kanila, hihingian sila ng konti. Eh, ayan po, pwede ho sila magbigay in behalf of their kids or in behalf of their anak na papalit sa kanila. O, bibulong na lang yan na huwag mo na lang kalimutan ang aking anak. So, advantage talaga sila. So, yung mga aspirants na hindi nakapag-ikot, noon po sinasabi ko dapat 1 year ka nag-iikot, at saka nung sinabi nating election year at sinabi na natin napakatagal pa ng filing, nagtamad-tamaran ka, diyan ka lang sa Facebook mo, nahuhuli ka na. Nahuhuli ka na pala, rather. Tingnan mo yung surveys ngayon, habang wala kang ginagawa, may online surveys po yan. Usually, tumatama yan. Sa amin nga eh, nag-survey na eh. Yung isa nangunguna na, 65%, yung isa 35%. So, tama ba yun? E di, ikalahati mo. Ikalahati mo siya. Gaya ng pinag-usapan natin paano magbilang ng boto, ha? Balikan nyo na lang po ulit. Kailangan natin mag-move on para ma-discuss po natin to. E di magiging 30, 35 siya, yung nangunguna sa 65. Eh ganun din naman eh, kalahati mo rin yung ano, yung tinatalo niya na 35, di magiging 15 o 20 lang yan, lamang pa rin siya. Ganun din sa mga surveys ni Mayor. Tignan nyo na. Pag kayo ay medyo nahuhuli, kinakailangan talaga lumabas kayo. At hindi kayo pwedeng follow the letter of the law. Politika lang pinag-uusapan natin. There are no moral considerations when it comes to politics and if you truly want to win. Yan po yung mga naging mistakes ko nung ako po ay tumatakbo at nagtatatalo noong unang panahon. Okay. So, sino mga dapat mong i-recruit na tao? So, tapos ka na, naghanap ka na ng pondo, meron ka ng campaign materials, inutos mo na, ito na gawin nyo, mga kagawad, ito posters natin, ito kulay natin, okay? Manpower ka na. So, sino na dapat i-recruit mo? Okay. Kailangan mo ng campaign staff. Bumuo ka na. Tagabigay ng mga flyers mo. Angels mo, mga nakapaligid sa'yo, assistant mo. Alam nyo, kailangan mo ng assistant dahil alam mo, pagdating ng campaign period, meron lalapit sa'yo na tao. On the spot, nangangampanya ka, hihingian ka ng pera. So, pag nag-abot ka ng pera, nandyan yung kalaban mo, pow, world star, yari ka na. Nag-abot ka ng pera eh. Hindi pwede yan. So, sino yung assistant mo na halimbawa, para hindi magkapahiyaan, ay, konti lang po ang pera ko eh. So, assistant mo na, sabihan mo na maglabas ka ng 150 or kung ano man ang kinakailangan niya na tulong. Yung assistant mo naman, gaganto sa humihingi, ano ho bang kailangan ninyo? Itabi mo, Miss or Mr. Assistant, abutan mo, tulong yun eh. Masama ba yan? Well, alam mo, campaign period na eh. October 19, anything goes yan pagdating ng panahon na yan. Kaya ayusin mo na yung campaign staff mo para makapag-meeting na kayo kung paano ang lakad ninyo. Kumuha ka na ng leaders. Kung hindi ka nakakuha ng leaders noon, kukuha ka pa lang, naka ano na yan, naka-pabor na yan. Naka-okay na yan sa ibang mga kandidato. Baka mawalan ka na ng leaders ngayon. So, too late. Pero meron pa dyan. Ang kinakailangan lang, ayusin mo <laughs> yung leader na kukunin mo sapagkat pag hindi maayos yung leader at maraming kaaway yan, kinuha mo ng leader, marami ka rin kaaway. So, kinakailangan alam mo ang personality ng tinatakbuhan mo. Mahirap tumakbo kasi kinakailangan, lalo sa barangay, dapat kilala mo ang lalapitan mo. Pagka hindi, eh, yung kaaway niya, magiging kaaway mo na walang ka pa ng boto. So, nakakuha ka na ng leader. Okay? Dapat, meron ka ng leaders, mga kagawad mo, may mga leaders na rin. Ito, importante. Cooking committee. Akala ninyo, nagpapatawa ako. Alam mo yung kusinero at kusinera mo, importante, importante yan sa kampanya. Dahil maraming dadalaw sa'yo, Kap eh. Kahit aspirant ka lang. Lalo na sa incumbent. Hindi ka makalabas. Weekend, dadalawin ka talaga. Pagkakataon na ng mga tao, dadalawin ka at humingi ng tulong sa bahay mo. Wala kang, alam mo, pang merienda, lunchtime, nakakapag-lunch. Talagang magastos talaga para maging kandidato. Kailangan mo ng mga runners para sa campaign materials mo, yung taga-Dikit Brigade.
Yung magdidikit sa mga poste pagdating ng araw, pagdating ng October 19, dikitan ulit yan. Hindi pa pwedeng ikaw magdikit, mawawala ng respeto ang mga botante mo sa'yo. Hindi rin pwedeng mga kamag-anak mo or mawawala ng respeto sa'yo. Kinakailangan may swelduhan ka na tao na gagawa niyan. Ha? At higit sa lahat, ito na ang pinakaimportante. Mamimili ka na at kukuha ka na ng mga poll watchers mo. Bilangin mo lahat ng presinto sa inyong barangay. 2 per precincts. Kung 19 precincts ka o 10 precincts ka, 2 per precincts. So times 2, kailangan mo ng 20. Official lang yan. Official poll watcher, wala pa yung roving. Ang roving kahit ilan. Ang roving poll watchers, yan ang pinakamadaling vote buying technique. Kasi pag binili mo ang buong barangay na maging poll watcher, roving, panalo ka na. Yan ang pandaraya na ginagawa ng mga ibang kandidato. So, magastos ba? Yes, magastos. Kasi wala ka pang tagapamigay ng sample ballots on election day. So, ang importanteng gagawin mo ngayon nagmumuni-muni ka ay kinakailangan mong makakuha ng budget, mag-ipon ka na, at kinakailangan mo ng handa na ang iyong manpower. At sa gabi <laughs> naliligaw ka, oops, hindi tayo narinig ng COMELEC, tayo na nag-uusap. At sumabay ka sa kandidatong kalaban mo. Tignan mo lagi ang movement nila para alam mo kung saan ka pupunta next at pagdating ng kampanya. Dahil pag siniraan ka doon, puntahan mo kagad yun. Ibig sabihin, pinaplano mo na ang dapat mong planuhin. At habang wala pang kampanya, kayong mga kagawad at kayong mga kapitan, mag-meeting kayo gabi-gabi at gumawa na kayo ng 5-year development plan sa inyong barangay. Para, kapitan, alam mo, sasabihin mo sa entablado, meron kaming 5-year development plan. At ito ang suporta ng mga ordinansa na gagawin ng aking mga kagawad. So alam na nila ang speech nila. So wala kayong ginagawa, gumawa na kayo ng speech ninyo at gumawa na kayo ng programa de gobyerno ninyo para pagdating ng 10-day period at alam ninyo kung saan na kayo pupunta, balikan ninyo yon, yung house-to-house. House-to-house campaign, kung paano mag-house-to-house campaign sa past episodes namin, ayan, kompleto na ang iyong mga ginagawa habang hinihintay mo ang October 19 to 29. Kaya po sa inyong lahat, mga kabarangay, sa inyong mga naghain ng mga kandidatura, COC, kayo po yung mga kandidato na, God bless you all. Sana manaig po ang pagmamahal ninyo sa bayan. At kung manalo po kayo, sana mas manaig lalo ang pagmamahal nyo sa Diyos. Nang sa ganon, meron po kayong hiya sa pagsisilbi sa ating bayan at umiral po ang serbisyo, hindi po negosyo. Ako po si Kagawad Butch Serrano, dito Sa Barangay Tayo.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.